Nasaan ang hiya ninyo? Parang gano'n.
Kasi kung si dating Pangulong Digong nagsalita,
Naku po.
Oh.
pagsasasampalin ko yung mga mukha nyo eh.
Sisipain ko kayo sa ngalangalan.
Ayun nga, ayun nga.
Oo.
<laughs> Ang taas siya, Pangulo na mismo nagsabi.
Eh, yun na nga, sinabi nga, na sinabi nga niya na bagamat yung kanyang pagkakasabi, medyo malambot.
Oh.
Mm.
Opo.
Malambot pa yun.
Mahiya naman kayo. May hiya ba yung mga yun?
Ah, parang nakikiusap na mahiya.
Oo.
Oo.
Ah,
Oo.
Dapat doon, <laughs> dapat
kaya pala ang kaya
Kasi,
doon ay Nasaan ang hiya ninyo?
oh.
Parang gano'n.
kasi kung si dating Pangulong Digong nagsalita,
Naku po.
Oh.
pagsasasampalin ko yung mga mukha nyo eh.
Ayun nga, ayun nga.
Sisipain ko kayo sa ngalangalan.
Oo.
<laughs> Ang taas sabi. Kaya pala ang sabi ng isang senador.
Pagka nahuli kita, sisipain kita kanya, di ba?
Oh.
Ah, ah, ah.
Kaya pala sabi ng isang kasama niyong senador, shameless hypocrites daw po.
Ah. Yun, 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 yun.
Yung mga nagtayo at nagpalakpakan pa habang uh, sinabi yun ng Pangulong Bongbong San eh.
Mm. Ah, sa SONA, yung nagtayuan.
Oo, oo, oo. Yes.
Oh, hindi mo ba nakita yun? Nung sinabi niya yun, parang ang unang tumayo si Toby Tiangco yata eh.
Oo. Ah, kasi yung siya nagbulgar nung ano eh.
Oo, oh, eh, nung siguro, nahiya naman yung katabi niya.
Oo.
Aha.
Eh, yung dalawang katabi niya, kontraktor, eh, tumayo rin.
Aga <laughs> Napatayo.
<laughs>
Iba nga hon, tumingin-tingin muna sa paligid bago tumayo at saka pumalakpak din eh.
Oo.
Oo.
Di ba?
Nako. Eh bagay dati naalala ko, Nelson eh. Mm-hmm. Di ba, Sen? Noong nag-imbestiga kayo ng Pharmally sa Kamara, may kasabay na investigasyon.
Hindi ako kasama ron.
Hindi sa Kamara po. Di ba?
Ah, sa Kamara.
Sa Kamara, yung hindi po, yung sa, yung sa Senado nung time na yon, nag-iimbestiga rin po si Senator uh, Gordon, eh, di ba?
Oh. Akala ko sa Senado ka, wala pa ako ron. Mm.
Pero sa Kamara, yung mga pinatawag na doon, pinatawag nyo, pero makikita mo yung nanonood sa Kamara, sabi nila, ay, mas gusto namin panoorin yung uh, hearing sa Kamara, et cetera, et cetera.
Kasi nga kailangan maipresenta mo yung, yung dalawang sides.
Oo eh. Oo.
Mm.
Hindi yung, uh, halimbawa, doon sa Senado, nung panahon ng aking uh, kumpadre, si Senador Gordon, siya na lang ang nagsasalita eh. Kaya
Opo, tsaka
Aha.
pati yung mga kasama, kaya yung mga kasama niya, iniwan siya eh.
pinagsisigawan niya yung mga ano eh. <laughs> Yun na nga po. Oho. Pero ang point ko lang ibig sabihin, so kung mag-imbestiga man po ang Kamara at mag-imbestiga ang Blue Ribbon Committee ng Senado, okay lang po.
Okay lang yun. Mas maganda nga na dalawa yung mag-iimbestiga. Di mas marami ngayong uh, malalaman ng tao.
Ah. Uh, oho.
Di ba?
Tama.